Mio Soul i one two five, nagpunta dito itong unit na ito mga boss. Talagang tumatalon-talon. Parang kabayo ang panggilid. So maayos naman yung panggilid niya, no? May konting problema lang, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo. Magpapakalkal nga daw siya sana ng pulley sa akin. Pero nakita ko kalkal na yung kanyang pulley. Tapos naka-reangle na rin yung pulley at drive face. So hindi ko na yung pinakialaman. Pinalitan na lang namin ng bola. Sa kadahilan na yung kanyang bola ay kumakalug-kalug na. No? Humiwalay na yung tanso doon sa mismong flyball niya. Ito lang po ang naging problema ng kanyang motor. Ayan, mapapansin nyo may groove. No? Kasi yung kanyang bell ay may groove at maayos. Ang problema dyan, ayan, tingnan nyo yung bell. Maayos po yan. Gawa na yan. Di ko alam kung sinong gumawa pero napakaayos po ng pagkakagawa. Ang problema dito, ito nalinis na kasi ito ni Ben eh. Kaya malambot na. Pero yan po kanina halos hindi mapihit. Sobrang tigas. Saksi naman yung customer talaga. Sobrang tigas. Siguro first time lang ito nabaklas. So ngayon nalinis na at na-lubricate. So ayan, madulas na. So ito yung primary reason. Kaya ba, kung bakit kanina eh, tumatalon-talon yung motor niya tuwing aarangkada at lumalagapak. Papalitan na rin natin siya ng center spring, no? Pati clutch spring. Para maging mas maayos yung takbo ng kanyang motor. Kasi yung center spring niyang ginagamit ay talagang malambot na. Napakalambot na talaga. Siguro sa kalumaan na din. So malaki yung natipid ni boss. Sa halip na magpakalkal, magpa-degree, magpa-regroove nga daw sana. Eh, gawa naman na yung kanyang motor. Itotono na lang. Dito kasi sa amin sa shop, ayan, tingnan nyo, napakadulas na, malambot na. So maayos na itong magpe-play. Dito kasi sa amin sa shop, ang ginagawa namin ay pangmatagalang solusyon, hindi yung pansamantala lang. Pangit po kasi yung ganun kapag pansamantala lang, eh, pabalik-balik ang customer. Gastos ng gastos. O, di ba? So isang gawaan na lang hanggat maaari. Tapos ipapatesting natin sa customer para malaman natin kung okay sa kanya yung ating ginawa. Ganun lang naman yan. Kung hindi okay sa kanya yung takbo, pwede natin i-retune ulit yung C V T. Pero most of the time naman ay okay na agad. Nag-a-agree naman agad yung customer. Ayan. So dito sa amin sa shop, wala po kaming anti-dragging combo. Wala po kaming mga ganon. Anti-dragging set. Dito ginagawa namin kung ano yung dapat gawin sa panggilid. Depende sa budget ng customer. So ayan, nakakabit na yung C V T. Nagpalit na rin si Bossing ng bagong belt. Dala niya naman yan, brand new. So kinabit na namin. Ayan, tingnan nyo. Usually, pag bago yung belt, mapagpag yan. Pero ngayon, no, yung galaw ng belt, sobrang minimal lang. So i-install na namin yung crankcase cover nito. Papatesting naman namin kay Bossing.
Ayan oh, hapit na hapit.
Ano, ayos na?
Wala nang ano, kabayo.
So nawala na daw yung kabayo sa motor ni Bossing.
Ano mo na lang siya.
Ano. So yun lang mga boss, ride safe and God bless po sa lahat. Maraming maraming salamat.